Libra, may aura ka ng masyadong maunawain ngayong araw kaya pag-iingat para sa iyo ang mga dapat mong gawin, dahil oras na maawa ka ay gastos sa iyo at pwede kang samantalahin ng makakausap, at kung may isa kang dapat na ipaalam sa pamilya, o sa iyong minamahal, ay ipaalam mo kagad para ang maging resulta ay magtulong-tulong sa maaayos na katuparan ang pinapahiwatig. At ngayon kung may iba kang gagawin sa gabi, ay dapat mong ituloy na mas maging wise sa gagawin, at pwedeng mapunta sa iyo ng maayos ang pakikipag-usap. Sa iyong trabaho dapat kang mas maging maingat sa ikikilos sa trabaho, dahil kung magmamadali ka sa gagawin, ay pwede kang mapahamak sa isang pagkakamali. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number thirty-five at number twelve at number twenty-five. Scorpio, mas mainam sa iyo ngayong araw, na walang pakikinggan na ibang salita, na suggestion basta nasa tama ka ay gawin mo ng walang alinlangan, para iyong malaman ang tunay mong makakasama, pero lakasan mo ang iyong pakiramdam, dahil baka hindi mo mapansin ang mga balat kayong tao, at ngayong araw ay may angking ka talaga ng katalinuhan, kaya masaya mong magagawa ang gusto mo, kahit pa sa iyong pamilya. Ang pahiwatig ay pagtuunan ng pansin ang ibang kapamilya, dahil baka may suliranin na sila ay ayaw magsalita sa iyo, dapat mong mapansin para makaiwas siya sa kalungkutan, at baka humina ang kanyang paniniwala sa mga dapat niyang gagawin. Sa pag-ibig, kung humihina ang iyong tiwala sa kasintahan, ay dapat ka nang magsabi ng kayo ay magkalinawan na para sa inyong relasyon, kung itutuloy pa o dapat nang tapusin ayon sa gabay ng pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number thirty-four, number twenty-five at number nineteen.
Sagittarius, mas mainam sa iyo ngayong araw ay magtiwala ka sa mga kapatid o kamag-anak, kung may proposal silang gagawin sa iyo para sa isang pagnenegosyo, dahil kahit maliit na pagkita ng pera, ay may senyales na kaya ninyong magawa kahit magkasama-sama kayo, at ngayong araw ay lubos kang matalino sa mga gustong gagawin, kaya aaayon sa iyo ang mga gustong gagawin. Ang huwag mo lang gagawin ay pagpirma ng walang pag-aaral ng husto, dahil doon ka mas asenso sa maging sigurista. Sa trabaho, dapat kang maging mas maingat sa pakikisama ngayong araw dahil may mga kasama sa trabaho na gusto lang ay pakinabang sa iyong kaalaman. Sa pagmamahalan, may pahiwatig na may maliit na suliranin na pwedeng mangyari kung ikaw ay makakagawa ng paglilihim ng tungkol sa pera. Kung ikaw ay nagbibigay ng palihim ng pera sa tinutulungan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number ten, number twenty-three at number twenty-eight.
Capricorn, ngayong araw kung wala kang hilig makipagbiruan, ay mas naaayon sa iyo, na tuloy mong gawin para hindi ka nila basta maisahan sa mga gustong makakuha ng pakinabang sa iyo. Naiiwasan ka naman pag ikaw na ang may kailangan, at kung may balakin ka sa paggawa ng isang negosyo, ay dapat ka muna magtanong-tanong pa sa iba na may negosyo nang makakuha ka ng idea na pwedeng magagamit mo sa pagnenegosyo. Sa trabaho ay may magandang senyales ngayong araw sa iyo, masaya kang magtrabaho nang lalo makita ng mga superior, na ikaw ay maaasahan sa trabaho para makakuha ng pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera, kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, at ang minamahal, nang mas lalong gumanda ang igagabay ng grasya ng swerte sa pagkakaperahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number sixteen, number nineteen at number twenty-four.
Aquarius, kung dapat mong iwasan ang mga kausap, ngayong araw ay pwede mong gawin kung wala sa isipan mo na maayos silang kausap, dahil mas pangit sa iyo at makakapagpahina pa ng iyong swerte ngayong araw. Kung makikipagplastikan ka, maging totoo ka at nang sumigla ang iyong araw sa mga gagawin, at kung may deal pa ikaw na gagawin, dapat bago maglabas ng kaalaman o pera, dapat ay may pirmahan na kayo na dapat mangyari dahil pag-asenso sa iyo ang magagawa. Sa trabaho ngayong araw ay pag-iingat para sa iyo sa mga superior na lalaki, dahil may aura sila na madaling magagalit. Dapat ay magpakasipag ka ngayong araw nang wala kang makuhang suliranin sa iyong maselan na superior ngayong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maganda sa iyo, ang maging malambing sa minamahal, na madali kang kausapin nila ng mas magandang good vibes, na mamamahay sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-nine, number twelve at number forty-nine. Pisces, huwag ka na mag-aatubili sa iyong desisyon, kung alam mong tama para hindi na makawala sa iyo ang pwedeng dumating na swerte sa iyo, at kung may suggestion sa iyo ng pagnenegosyo, ang anak dapat na iyong pag-aralan para malaman kung itutuloy, dahil nasa iyo naman ang swerte para sa pagnenegosyo, kung magkakasama kayo ng kapamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ang dapat ay maging mapanuri ng walang makapagsamantala ng iyong kasipagan sa trabaho dahil may senyales kung magpapabaya ka ay hindi mo mapansin na ikaw pala ay iniisahan na nila, kaya mag-ingat at mag-pokus sa mga gawain, at iwasan ang magtiwala ng lubos ng laging masaya kang gumawa ng trabaho. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number thirty-four, number twenty-nine at number fifteen.